Usap-usapan ngayon ng madlang people kung ano nga ba ang estado ng relasyon ng mag-asawang sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Kapansin-pansin kasi ang tila hindi na nagpo-post ang dalawa ng mga larawan na magkasama. Sa post account nga ni Richard kung saan makikitang nagtatampisaw silang mag-aama sa swimming pool ay wala ang asawa. At ganun din sa post naman ni Sarah kasama ang mga anak ay missing naman ang kapamilya aktor. Kaya naman marami sa mga netizens ang nagtatanong sa comment section ng post ni Sarah at Richard kung bakit hindi sila kumpletong pamilya sa mga ibinabahagi nilang larawan. Kaya naman marami na ang nagtatanong kung bakit wala silang mga pictures at mga videos ng kanyang husband together with their kid. May ilan ring nakapansin na hindi kasama ni Richard si Sarah sa naganap na Opulence Ball. Base naman sa Instagram story ni Sarah ay umalis siya kasama ang mga anak na sina Zion at Kai. At hanggang ngayon naman ay wala pa namang nilalabas na pahayag sina Richard at Sarah ukol sa chikang kumakalat. At ang huling post nga ng dalawa na magkasama ay noong umattend silang dalawa sa kasal ni Maja Salvador at Ramon Nunez sa Bali, Indonesia. Kaya naman marami na ang nagtatanong kung ano nga ba ang estado ng dalawa. So that's all for today, mga kachika. This is your Project EU. Please like and subscribe. See you at my next chika.